Siya nga pala guys, ito pala yung bagong building dito sa school campus, National High School, Barangay Ayala. Tingnan niyo, ang ganda ng kulay. Tsaka malinis yung pagka sagmit ng pintura, guys. Tingnan niyo, oh. Kaya minsan palagi ako dito tumatambay kasi pag nakatutok ka sa kulay ng building na 'to, para bang yung may problema ka, unti-unti nawawala. Dahil lang sa ganda ng building na 'to. Tingnan nyo, guys, di ba? Makinis na makinis. Oh. Someday pag karoon tayo ng <clears throat> grasya galing sa Panginoon, mga pang masusunod, ganitong kulay ang gusto ko para sa bahay. Kasi maganda, guys. Tingnan niyo po. Di ba? Oh. Ang ganda. Ayun lang po, guys. Short video lang po tayo. Marami po salamat.